Guys, ayan, gandang hapon. Ako, ipinasyal nila dito daw sa Rondahan. Ayan. Dito pa rin tayo sa Crystal Mountain. <laughs> Ay, kararating lang namin dito sa tuktok. Ay, napagod ako. Mga palangga, wala kayo <laughs> dito makikitang building. Puro po, ayan, kulay luntian ang inyong makikitang mga puno. Yun. <laughs> Ah, ito pala yung sinasabi nilang Rondahan. Yun. <laughs> At yan, doon tayo mamaya sa overlooking. Excited ako doon. Ayun. <laughs> Ayan, guys. Papasok tayo dito sa kanilang dutyhan, sa sinasabi nilang rondahan. Ay, ang ganda ng santol, no? Napabunga, kaupay. <laughs> Puryabati. Tabi-tabi. Yan. Yan. Tabi-tabi po. Oh, may bahay doon. So, yan. Galing. <laughs> Ayan, guys. <laughs> Naaliw po ako. Ayan, pagkalimbang na. Anong oras na ba? <laughs> Ayan. Ang ganda ng kubo. Oh. Yan. Ayun po, ang ganda. Kaya tayo doon, picture tayo. Yan. So, ayan guys, ang cute ng kanilang post guard. Yan. Yun. Ang mga nagbabantay po kasi dito, mga palangga, mga military. Yan, kaya mayroon silang pinaka, ayan, post guard. So yun guys, ang ganda-ganda lang talaga, nakakaaliw. O, taga dito ako sa amin sa Northern Samar. Ngayon lang ako nakarating sa lugar na ito na pinag-uusapan naman po talaga. Mamaya pupuntahan natin yung mga talagang dapat nating makita para sulit ang ating pamamasyal dito. Oh, yes. So yun, mga palangga, ang Crystal Mountain or ang Barangay San Jose ng Mondragon, Municipality of Mondragon, dito sa amin sa First District sa Northern Samar. Siya na po yung pinaka-last na barangay dito sa amin sa probinsya sa Northern Samar na makikita mo siya, itong barangay na to, talagang sasadyain mo siya dito sa tuktok ng bundok mismo sa aming probinsya sa Northern Samar. Kaya mga palangga, para ka lang dito na sa Baguio or sa Tagaytay mamaya. Foggy rin po dito sa lugar na ito. So ito po yung aming Little Baguio dito sa Northern Samar, ang Crystal Mountain. So yan, muli.
Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa aking mga mumunting video sa Ramil Javier Ela Vlog. Love you all, guys. God bless us all po. Bye. Yan.